Isang mapagpalang araw na naman po, mga kasawlo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? As you can see po sa title, opo, pinatawag po tayo sa barangay dahil sa isang ano po, basta meron po tayong meeting dyan.
Like next week, kung ma-process po natin yung proseso kay SB para abang fresh pa po doon. Mag-alala. Kahit wala ako, nakikita ko kayo. Yung CCTV ko, yan na lang yung maandar.
O, deng marites mo, kanyan ma-curious la ne. Pagkatapos po pala natin sa barangay, ay dumiretso tayo sa palengke para bumili ng pang-ulam dahil nagki-crave po tayo ng suam na mais. Opo, kasali din po sa title natin yung suam na mais na ginawa nating ulam pero hindi kanin. Kasi po, sa mga probinsya, halos ginagawang kanin po yung mais, no? Pero sa atin po dito ay gagawin nating ulam ngayon. Pasensya na po pala, mga kasawlo, kung ganito po yung boses natin. Pipilitin at pipilitin nating mag-voice over or mag-vlog kahit may dinaramdam po tayo dahil sobrang barado po ng ilong ko ngayon. So ayan po, pag-uwi po natin, dis oras na po tayo dyan, pasado alas 11 na po yan dahil mahaba po yung ginawa natin or pinagmitingan natin sa barangay. Dali-dali po akong nagluto. Ayan, maglilitsyon kawali din po pala ako. Yan yung pang-partner natin sa suam na mais. Masarap po sanang i-partner sa suam na mais ay yung isda na galunggong. So, ayan po, naumpisahan na natin yung paggadgad po ng mais. Yan yung pinakamaproseso sa pagluluto ng suam na mais po. Pero yung mismong pagluluto po is madali na lang po. Ayan, dapat po pala ay ganyan yung pagkagayat or pagkagadgad ng ating suam na mais. Bale, wag po nating itapon yung mga pinaggagaran natin or yung pinakabuto ng mais. Ay, pinakabuto ba? Ayan po yung katawan ng mais. Wag po muna nating itapon yan dahil hugasan po natin yan. At yung pinaghugasan po, yun yung gagamitin nating pangsabaw. So, ayan po, naggayat na din po ako ng pechay at madaming siling haba. Pwede naman po palang dahon ng malunggay or dahon ng sili po yung ilagay natin sa ating suam na mais. Tapos, naggayat na rin po ako dyan ng bawang at sibuyas para sa paggisa naman po. So, ito na po pala yung process kung paano ko lutuin yung version po natin ng suam na mais. Naggisa lang po pala ako dyan ng bawang at sibuyas. Tapos, nung maigisa na po yung aromatics natin, pag nag-brown na siya, nilagyan ko po siya ng konting patis. Tapos, hinalo ko po ng konti at nilagay ko na po yung ginayat natin or ginadgad natin na mais. Tapos, halo-halo lang po ng halo ng halo dyan, mga kasawlo. At bago pa po madulok yung ginigisa natin, ay nilagay ko na po yung pinagbabaran natin ng mais or pinaghugasan po natin nung pinakalaman or buto ng mais.
Naglagay din po pala ako dyan ng konting asin at ginisa mix. Tapos, hinalo ko lang po. Tapos, nilagay ko siya sa medium heat. Tapos, takpan lang po natin siya. Hayaan natin siyang maluto. Pero from time to time po, ay chine-check ko po yan. Hinahalo ko po. Kasi madali pong masunog sa ilalim yung mais po. So, ayan po. Tapos, nilagay ko na din po pala dyan yung chicharon. Chicharon po pala yung pinakasahog niyan na karne. Yan po yung mas malasa din po yan. Malasa din po yan sa swam na mais. Tapos, nilagay ko na din yung gulay natin na pechay at siling haba. Tapos, basta haluin po lang natin from time to time, every minute po. Luto na din po pala yung ating pinakuluang baboy para sa ating lechon kawali. At naprito ko na po pala yan, mga kasawlo. As in, oras na po dyan, mga bandang ano na po yan, 12:20 po. Saka pa lang tayo magpiprito. So, ayan po, luto na po pala yung ating swam na mais na masarap po. Hindi lang pwedeng gawing kanin yung mais. Pwede din pong ulamin. So, ayan, luto na po. Ayan po, no, hindi ko na nakuhang napalamig yung ating liempo na lechon na kawali dahil oras na po. Magla-lunch pa lang tayo. So, ayan po, kain po tayo, mga kasawlo. Sobrang na-enjoy po namin yung kain namin dyan. Si asawa din po, sabi niya, "Hindi man ako dating kumakain ng swam na mais eh," sabi niya ganon. Tapos, ngayon po, nakain niya na. Bali, ano po yan, childhood memories na ulam ko po yung swam na mais. Paborito po yan ng tatay ko. Naalala ko po yung mais dati, no? Binibigay lang ng mga kapitbahay natin na may mga tanim sa bukid. Ganun po. So, ayun po, hindi yata nagustuhan ni Rai Rai yung swam na mais. Sabi ko po sa kanya, "Pag tumanda ka, hahanapin mo yung lasang yan." At dito na po nagtatapos ang ating video. Hanggang sa susunod, paalam. God bless us all po.